Okay, hindi, nagtataas ng kamay si RCX, Christopher Martinez.
Nagsunod-sunod lang po kasi kaming pumunta po ng pantalan po nung tinawagan po kami ng tubes.
Ikaw rin, tinawagan ni Chugs. Sino pa? RC. Kayo rin. Tinawagan din kayo ni Chugs.
Yes po, Mr. Chair.
Kilala niyo si Chugs?
Yes po. Siya po yung nagdi-dispatch from, siguro from broker po to broker to client. Siya po yung nagbi-bridge sa amin to truckers po.
Hindi taga-customs?
Hindi po.
Pero may contact sa customs.
Hindi po namin alam, Mr. Chair.
Ay, hindi naman pwede ding...
Baka
Oh, hindi nyo alam personal, pero maaaring nating sabihin dahil may kausap siya sa customs eh. Hindi naman kayo papapasukin doon sa customs kung hindi sila sa pantalan. Pagkatapos ng pantalan, saan kayo pinapunta? Tumawag si Chug, saan kayo pinapunta?
Sa loob po ng pier.
Sa loob ng pier.
Opo.
Sinong kausap nyo sa loob ng pier pagpasok nyo?
Sa may pagpasok po kasi ng booth, doon po kami kumukuha ng location para malaman namin kung asan po yung container na ikakarga po doon sa trailer namin.
Tapos, nung nalaman nyo location, diretso na kayo.
Tapos, kinarga po namin, tapos paglabas po namin, diretso na po kami, tapos tumawag na lang po kung saan po dadalhin.
Binuksan ninyo?
Hindi po. Bawal po kami magbukas ng container pag nasa pier po. Kailangan nasa warehouse lang po sila na magbubukas.
So mula pier, papunta ng
Bulacan po.
Bulacan. Kayo rin, Bulacan. Kayo rin, Bulacan. O ano nangyari pagkatapos? Teka, bago kayo nagdispatcha, may kausap kayo doon sa loob ng pier?
Wala po.
Wala kayong...
Yun lang pong location po. Tapos sa exit po, location lang din po na kung saan galing yung container.
So walang customs na sumulong sa inyo?
Wala po. Pagdating na lang po dito sa may tinatawag po nilang SBMA, sa may gate po ng ano, doon lang po, nagpapasa lang po ng mga gate pass, yun lang po, pass mga.
Oh. Wala kayong bantay.
Wala po.
Walang taga-customs na sumama sa inyo.
Wala po.
Kasi sabi, underguard kayo. Tama ba? Alam nyo ba yung underguard? Hindi.
Opo. May bantay po.
Alam nyo? Ha?
Yung may bantay po.
Oo.
Wala naman po kami alam na may bantay po kami.
Pero dati, pag nagde-deliver kayo, minsan may bantay.
Wala rin po.
Sa lahat ng delivery nyo dati, walang bantay lagi.
Opo. Wala naman po.
Oo, pinapupunta kayo saan? Bulacan.
Tanggap po kami na
Okay, so kayong ano yun, sabay-sabay na kayo o iba-iba oras?
nagkita-kita lang po kami doon, sir.
So nag-convoy kayo?
Nung po, lalo po kami, nung dinala po kami sa FTI, doon na po kami
At, o teka, teka muna, masyadong mabilis. Eh, wala pa tayo doon. Nandito pa lang tayo sa Angat.
Sige, boss. Sige, sir.
Oh, sige.
Nung nasa Angat na po kami, doon lang po kami nagkita-kita. Ako po yung unang first truck po ako. Sumunod po si RCX, ay RNC po.
So, okay.
Kami po dalawa sa Bulacan sa Angat.
Anong oras kayo umalis ng Subic?
Ako maaga po, mga 8 na po siguro ganyan po.
Tapos, kayo, anong oras kayo umalis ng Subic?
Mga 10 po siguro doon.
Okay, at si Mr. Gerald, anong oras kayo umalis ng Subic?
Mga 10 din po siguro, sir.
So, halos magkasabay kayo ni RCX. Nauna ng 2 oras si JD's. Okay. Saan kayo nagtagpo?
Sa ano po, nagtagpo kami ni RNC sa Angat na po.
Sa Angat.
Oo.
Eh, si RCX Trucking saan?
Doon lang din po sa Angat. Sumunod lang. Ako po kasi huling dumating doon sa Angat.
So, pagdating nyo sa Angat, nasan kayo sa Angat? Malaki Angat eh.
Naka-standby lang po ako mismo doon sa ano, sa bakanting lote.
Bakit doon sa bakanting lote?
Mag-aantay lang po daw ng tawag bago daw po pumasok doon sa pagdadala.
Eh, sino na naman ang nagsabing magantay ng tawag?
Yung mga sumalubong po sa aming tao doon na hindi naman po namin kilala.
Sumalubong sa inyo sa Angat.
Opo.
Okay. Bago kayo umalis, balikan ko lang ng konti, ng Subic, may customs kayong kumausap? Yung nagbigay ng ano, yung location sa booth, meron? Taga-customs?
Wala po.
Sino yung nasa booth?
Yung operator lang po sir nung ano.
Hindi taga-customs yun.
Hindi.
Security lang yun.
Doon lang po mismo sa ano sir, sa NCT, sa pier po mismo. Tawan po ng pier.
So, mula nung pumasok kayo ng pier, hanggang paglabas nyo ng Subic, walang kumausap sa inyo na taga-customs.
Wala po.
Yung Chugs lang.
Opo.
So, kayong tatlo, kinausap ni Chugs.
Opo.
Tama?
Yes po.
Okay. So, pagdating nyo doon sa Angat at nagtagpo kayo ron, at sinabi maghintay lang kayo, gaano kayo katagal naghintay?
Mga 2 oras po.
So, anong oras na yun? Umalis ka ng alas 8, dumating ka doon ng anong oras?
Nung dumating po kami, madaling araw na po. Alauna po, ganyan.
Ba't ganun katagal? Ganun ba kalayo yung...
Kasi po, nag-iba po yung ruta eh.
Okay.
Dadaan po ako sa Baliwag, Bulacan.
Oh.
Eh, tumawag po sa akin si Sir Tugs na ginagawa po yung daan ng Angat. Bali, umikot po uli ako. Dadaan po ng ano, Bocaue po. Doon po kami dumaan, Bocaue.
Siya pa nagsabi sa'yo na ginagawa yung daan, kaya kailangan
Umikot po kami. Kaya natagalan po.
ginagawa ba talaga yung daan? Hindi mo alam.
Hindi ko na po nakita kung ginagawa.
Kaya nga, sinabi lang, huwag na kayong tutuloy ng...
Oo. Yung daan ko po kasi mas mabilis po doon eh, Baliwag, Bulacan eh. Eh, nung pong tumawag sila, nag-U-turn po ako.
Bumalik po ako sa ano, sa Bocaue, doon po ako gawin na.
Kayo, ganun din, tinawagan din kayo.
Opo, ganun din po.
Ganun din, may sira yung daan, kaya kayo rin.
Opo, yun din po yung sinabi, sir.
Yes po, Your Honor.
Mga anong oras kayo tinawagan? Kasi umalis ka ng alas 8, umalis kayo ng alas 10.
Mga, ay,
Opo, mga ano na, mga 12 po siguro nung sinabi pong sarado yung ano, yung daan sa National Road papuntang Angat po. Nasa gawing Baliwag pa lang po ako ng bypass.
So, hindi, so change, bago na plano, wala nang Angat.
Opo.
Di ba? So, gaano kayo katagal naghintay doon sa bakanteng lote?
Opo, dumating po ako doon, magliliwanag na po eh. Pero nung,
Yung bakanteng lote sa Angat.
opo,
Tapos saka kayo tinawagan na bumalik.
dadalhin daw po ulit kami ng Valenzuela.
Okay, sorry ha. Pinaikot kayo, kaya nagtagal, inumagan na kayo pagdating ng Angat.
Opo.
Tapos nakaabang kayo ron, tapos tinawagan kayo at sabi, hindi na sa Angat, sa Valenzuela na.
Nung una po, sinabihan lang po muna kami na standby lang po muna at antayin po yung tawag po ng pagdadala na ika po sa amin. Tapos nung ano na po, sabi po lilipat po kami ng Valenzuela.
Okay. So, tatlo na kayong sabay-sabay papunta ng Valenzuela.
Opo, opo. Doon po kami nagkakasama-sama.
No, habang papunta ng Valenzuela, o sige, tuloy mo.
Doon po na po kami nagkakasama-sama sa papuntang, nilipat po kami ng FTI bigla sa Parañaque po.
So, hindi na Valenzuela, FTI na.
Hindi na po sa Valenzuela.
Okay. Okay. So hindi na Angat, Valenzuela. So, pagdating ng, umabot ba kayo ng Valenzuela?
Umabot po kami. Pagdating namin Valenzuela, hindi po alam kung saan location po talaga ibababa. Ngayon, dinala po kami sa ano, FTI, na di namin alam, impound na po pala kami.
Kasi ang alam ninyo,
I-discarga po. I-discarga po yung, oo, yung pangalan namin.
i-diskarga. So, kailan kayo tinawagan para pumunta ng FTI?
Yung mismo araw din po na
Kaya nga, so dumating na kayo sa Valenzuela? Hindi.
Hindi po kami tinawagan doon, sir.
Hindi kayo tinawagan.
Nung nasa Angat po kami, nung sinabi pong, nung nakaplano na pong papunta po kami ng Valenzuela, may naka, ano na po sa amin, nakasubaybay na po palang magdadala sa amin sa FTI.
Kaya nung mga nakaparada po kami sa bakanting lote, pinagtatawag lang po kami para kumbuyan po kami nung
So hindi pa kayo nakakabiyaheng Valenzuela na dapat sana papunta ng Valenzuela, may sumalubong na sa inyo para FTI na.
Hindi po, di ba papunta po sana kami ng ano ng Angat. Tapos nung nasa Angat na po kami, lilipat po sana kami ng Valenzuela.
Kaya nga. Kaya nga.
Kaso po, may ano na.
Oo nga, hindi pa nga kayo nakakabiyaheng Valenzuela, andun pa kayo sa Angat, may sumalubong na sa inyo sa Angat at sinabi, o hindi na, Valenzuela, FTI na.
Opo. Opo, yun lang po. Ang sabi lang po, escort po sila ng pangarga. Yun lang po siya.
Sino yung mga yun?
Mga ano po ng
Customs?
hindi ko rin po kilala eh, kung ano, basta bantay po.
Ano pakilala nila sa inyo?
Eh, sabi po nila, sila daw po yung mag-escort nung ano po namin pangarga. Yun po pala, diretso na po kami ng ano, FTI.
Wala nagsabi kami eh taga-DA, kami eh customs, kami eh PNP.
Eh, wala pong nagsabi sa akin ganun.
Basta sumunod na lang kayo.
Opo, kasi ang alam po namin, sila po yung ano, may-ari ng pangarga.
Yes, Usec Taraj.
Good morning, Mr. Chair. May I just read their own affidavits, sworn affidavit?
Go ahead, go ahead.
Kasi parang nagkalimutan na chineckpoint na namin sila eh.
O, chineck point pala kayo eh. Tama? O hindi nyo alam, affidavit ninyo yan. Oh. Go ahead, go ahead.
Nung 1700 hours, so 5 p.m., nung nandun kami sa loob ng pantalan ng Subic, tumawag sa amin si Chugs upang sabihin na sa Valenzuela namin dadalhin ang mga kargamento. Walang mga dokumento ang ibinigay sa amin ni Chugs. Basta lang siya tumawag sa amin para sabihin na sa Valenzuela namin dalhin ang kargamento. Number 6, mula sa pantalan ng Subic, mga 1900 hours or 7 p.m., kami ay bumiyahe ng patungong Valenzuela. Subalit nung nandun na kami sa may bandang Baliwag, Bulacan, mga 8:30 kami ay tinawagan ni Chugs upang sabihin na wag nang dalhin sa Valenzuela ang dala namin mga kargamento. Sa puntong ito, kami ay nalito sa aming destinasyon at hindi na namin alam kung saan papunta at saan dadalhin ang mga kargamento. Number 7, noong mga 2 a.m. ng 28 June sa Barangay Donasyon, Angat, Bulacan, kami ay hinarang ng Angat PNP at mga operatiba ng Department of Agriculture, Inspectorate and Enforcement. At kami ay kusang bumaba sa aming mga trailer truck.
Kinalaunan ay tinanong kami ng mga taga DAIE at hinanapan ng import clearance, bill of lading at exit gate pass mula sa SBMA. Pero wala kami naipakita sa kanila. Tinanong din kami kung ano ang nilalaman ng dala naming mga kargamento, pero hindi namin alam. Number 8, habang isinasagawa ang pagharang ng PNP Angat at DAIE, nandun din ang ilan sa mga Bureau of Customs, Subic personnel, upang kami ay ipagtanggol. Pero kinalaunan ay umalis din sila. Number 9, pagkatapos ng pagharang sa amin ng PNP at DAIE sa Angat, Bulacan, kami ay tumungo sa Valenzuela upang ihatid sana ang mga kargamento, ngunit pagdating namin sa nasabing lugar ay hindi naman namin alam kung saan eksaktong lugar dadalhin o ibabagsak ang mga dala naming kargamento. Kaya mula sa Valenzuela, 7 p.m. na ng gabi, kami ay dinala ng mga operatiba ng DAIE sa pamumuno nila Toby Ebuen at Sunny Tamayo sa Food Terminal Compound, Taguig City para sa safekeeping ng aming mga dalang kargamento para sa gagawing investigasyon at inspeksyon ng mga otoridad.
Thank you, thank you. Oh, ay kulang-kulang yung kwento nyo eh. Kayo ba sumulat nito? Kayo ba ang pumirma rito? Gerald, Mr. Cajote?
May nanaman po talaga kaming salaysay, sir, sa ano, sa FTI. Ay, sa FTI na pala yun. FTI na.
Kaya nga, so salaysay ninyo ito.
Opo.
So tama ito.
Opo.
So medyo...
Pero ang liliwanagin ko lang po yung pagkakahuli po sa amin sa Angat, yung sinasabi pong nano kami, hindi na po kasi namin malaman kung sino po yung mga taong nag-ano po sa amin, kung sila po talaga yung may-ari ng pangarga o kasi ang yun po talaga yung sabi sa akin eh. Kaya sumunod lang dito kami papuntang FTI.
Hindi, pero ang sinasabi nyo rito, hindi kayo sa Angat, sa Angat kayo hinarang. Okay. Ng DA. Okay. So, ngayon naalala na ninyo, DA pala yon. Tama?
Hindi po namin alam na DA po yun.
Eh, ba't ko sinasabi rito, hinarang kayo ng DA? Kayo pumirma rito, di ba?